Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Emmanuel Baloloy Peralta, ipinanganak noong ika-24 ng Agosto taong 1968, ay isang retiradong Pilipinong pulis na nagsilbi bilang OIC Chief ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas mula ika-31 ng Marso hanggang ika-1 ng Abril taong 2024. Police Tenyente Heneral Emmanuel Peralta, OIC Chief ng Philippine National Police. Nasa opisina noong ika-31 ng Marso hanggang ika-1 ng Abril taong 2024. Presidente Bongbong Marcos. Naunahan ng Sinabi ni PGen. Benjamin Acorda. Nagtagumpay ng Sinabi ni PGen. Rommel Marbil. Personal na detalye. Ipinanganak Emmanuel Baloloy Peralta, ika-24 ng Agosto taong 1968, edad 55. Alma Mater, Philippine Military Academy. Karera ng pulisya. Serbisyo, Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Mga dibisyon, PNP Chief Directorial Staff ng PNP, Deputy Chief for Administration, Direktor ng Operasyon, Direktor para sa Human Resource at Doctrine Development. Mga opisina ng pulisya, Ilocos Region PRO, Southern Police District. Mga taon ng serbisyo, 1991 hanggang 2024. Ranggo, Police Tenyente Heneral. Career. Nagmula sa Nueva Ecija, si Peralta ay nagsilbi bilang PNP Chief Directorial Staff ng PNP, Deputy Chief for Administration, Director of Operations, at Directorate for Human Resource and Doctrine Development. Dati rin siyang nagsilbi bilang Direktor ng Southern Police District at Direktor ng Ilocos Region Police Office. Siya ay hinirang bilang PNP OIC Chief noong ika-31 ng Marso taong 2021, kapalit ng kanyang kabatch na si Benjamin Acorda na nagretiro. Siya ay pinalitan noong hinirang si Rommel Marbil kinabukasan. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., si Police Lieutenant General Emmanuel Baloloy Peralta bilang Officer in Charge ng Philippine National Police, PNP, matapos tapusin ni General Benjamin Acorda ang kanyang termino ngayong araw, Linggo.
Sa pangangailangan ng serbisyo, at upang matiyak ang tuloy-tuloy at epektibong paghahatid ng serbisyo, mangyaring ipaalam na si Police Lieutenant General Emmanuel Baloloy Peralta ay itinalaga bilang kasabay na Officer in Charge, Office of the Chief, PNP, epektibo noong ika-31 ng Marso taong 2024, hanggang sa maitalaga ang kapalit o hanggang sa kung hindi man ay idirekta ng tanggapang ito, isang memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin stated. Ang memorandum, na may petsang ika-27 ng Marso, ay naka-address kay Department of Interior and Local Government DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Ang PNP ay isang attached agency ng DILG. PND. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.